Nasa kabilang linya po natin ang chairman po ng House Committee on Basic Education and Culture, ang kinatawan po ng Pasig City sa Kamara, si Congressman Roman Romulo. Kong, magandang umaga po muli. Welcome sa DWIZ Channel 23, Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Morning po, Congressman Romulo.
Yes, good morning, Drew. Good morning, John. At lahat ng nanonood, nakikinig. Magandang umaga po sa ating lahat.
Alright, direktahang katanungan, Congressman Romulo, ano po naging reaksyon ninyo nang mabalitaan niyo po itong mga nagkasunod-sunod na karahasan sa loob mismo ng paaralan na hindi po maikangay nasa edad o mature person ng involved, kundi pawang mga estudyante, Congressman Romulo?
Yes, in fact, John, Drew, itong mga pangyayaring ganito, nangyari na rin po ito. Kahit a few years back, nangyari na po ito. Kaya kung maalala po ninyo, nag-guest rin po ako sa inyo at minsan nabanggit ko na sa EDCOM 2, kung saan party po ako, ay nagbigay kami ng mga rekomendasyon na kailangan gawin.
Mm.
At siguro maganda ring malaman natin na itong mga rekomendasyon na ito ay medyo na-adapt na po ngayon taon.
Mm.
Hopefully po makatulong ito. Example po, no? Meron na tayo kasing Anti-Bullying Act matagal na.
Mm.
Tiningnan po namin yung batas. Kailangan ba natin amyendahan to? Kailangan bang baguhin? Pero base sa pagbasa namin ng batas, ay naando na siya eh. Pwede na siya. Ang kailangan lang talaga ay yung tinatawag na IRR, Implementing Rules and Regulations. At yun yung aming inendorso sa Department of Education.
Mm.
Kaya itong Marso lang po, naglabas sila ng bagong IRR. Alam ko, hindi naman ito lang yung kasagutan, pero mabanggit ko lang, kasi dito sa bagong IRR, maliwanag na po, no, hindi lamang yung physical presence ang masasama sa definition ng bullying.
Mm.
Sinama na rin po dito yung tinatawag na cyberbullying. Ito yung mga nangyayari, pwede mangyari sa technology natin, social media, pwede sa text, pwede sa Viber.
Mm.
Kasi ngayon po, hindi katulad dati, siguro kahit nung panahon ko po, ay pag lumabas ka ng paaralan, yung physical presence mo doon, pag umuwi ka na, ay medyo safe ka na.
Mm.
Pero ngayon, dahil sa teknolohiya, kahit umuwi ka, ay ando doon pa. So itong bagong IRR na linabas, ay kasama na po sa definition yung teknolohiya natin, social media.
Mm. Po.
Pangalawa, yung sa dating IRR po, bago po makapag-akto o makapagdesisyon ang isang paaralan kung anong gagawin, ay nagpo-form pa po ng committee.
Mm.
Ang dami pong miyembro ng committee. Meron dyan yung teacher representative, parent representative, community representative. Eh, alam natin lahat po ng mga individual na ito ay busy rin.
Mm.
Kaya dito sa bagong IRR, as recommended by The EDCOM 2 ay ino-authorize, ini-empower na po yung teacher muna. Pag may nakita na siyang parang tinatawag nating red flags, ano, na makikita niyang medyo may bullying, ay dapat mag-intervene na siya, kausapin na po niya. Kung hindi niya kaya, may bago na rin po dito sa IRR na bagong school officer.
Po.
Ito yung tinatawag na discipline officer. Pagkatapos ng discipline officer, kung hindi pa rin kaya, sa principal na po pupunta.
Po.
Ang importante, kailangan mabilis yung aksyon, hindi katulad yung dating IRR, napakahaba po ng proseso.
Ha? Seso.
Ang dami pong tatawagin bago pa kayo makaakto.
Po. Po. Pero pasensya na, pero itong isa sa mga recent na naulat, eh, mismong teacher yung inatake ng estudyante.
Yes.
So, paano yan?
Yes.
Di po ba? At saka, bago lang po, kayo po ba'y pabor na pulis na ang magmando sa paligid ng mga paaralan? Eh, tinututulan po ito ng ilang mga militanteng grupo, Kong.
Well, sa totoo, no, kaya una po, no, yung binanggit ko sa IRR na po na ito, no, ito bullying, pero hindi lang naman po ito yung ginawa nating reforma. Yung pangalawa ay alam natin na importante rin dito, hindi lang po para sa mag-aaral, sa teachers and sa non-teaching personnel, ay magkaroon rin po tayo ng mas maraming tinatawag na guidance counselors. Pero sa nakaraan, bago namin ginawa itong, may bagong batas na po tayo dyan, mga last year ata napasa o 2 years ago. Bago po na ipasa ito, sa totoo, kahit na meron tayong items para sa isang registered guidance counselor, wala pong takers. Kasi hindi naman po kaakit-akit. Pero may bago tayong batas ngayon na kung saan, una, tinaas po natin yung salary grade ng mga registered guidance counselors.
Yun.
Kasi kailangan mo ng ano po masteral program eh. So tinaas na po natin yan. Pangalawa, kahit na inangat po natin yung salary grade para pumasok na yung registered guidance counselor, pati pinayagan na rin po natin yung mga psychologist. Pero kahit po yun, hindi pa rin magiging sapat yun. Pumayag na rin po tayo, pero mas mababang salary grade ay yung mga tinatawag na mga psychometrician o graduates ng kolehiyo with allied courses na merong behavioral science of at least 18 units at yung mga upskilled teachers. Sa totoo po, no, ngayon po sa budget message ng presidente, mababasa niyo rin po doon. In fact, meron siyang dinagdag na ang DepEd at DBM na about 10,000 items para talagang importante rin kasi po mapangalagaan po natin yung mental well-being eh. So yung binanggit niyo po kanina, Sir John, ano, yung isang mag-aaral na aggressive siya dun sa kanyang teacher, ay sa totoo po, siguro kung agad-agad po nakita po ito ng teacher under the new IRR, eh kahit papaano po, baka sakali pong makapasok rin yung registered guidance counselor, yung discipline officer, magkaibang tao po yun, ano, yung discipline officer at registered guidance counselor.
Agapan.
Ngayon, yung parte naman po tinatanong po ninyo, pasensya na John, diretsuhin ko na rin yung sinasabi niyo police presence sa paligid, ano.
Apo.
Sa totoo po, no, sana lahat naman tayo alam natin na meron talagang Yung mga pangyayaring ganito, ayaw natin to. At hindi rin siya magandang halimbawa. Sa ngayon na sa totoo yung personnel natin sa loob ng ating mga paaralan, yung trained, yung mga registered guidance counselors, psychologists, hindi pa po talaga sapat.
Mm. Mm.
Kasi kahit may bago tayong batas, we have 45 to 47,000 DepEd schools.
Mm.
Eh, yung lahat po ng binanggit ko, kahit yung bagong batas, baka hindi pa po lumampas ng 10,000 yung individuals na magka-qualify agad-agad. So, dito pa lang may problema na po talaga tayo. So, kailangan rin po natin ng mga, para sa akin, ano, yung mga parang stopgap measures. Alam rin natin ang totoo.
Opo.
Pag may tanod, pag may police, pag may volunteers na nakikita po yung mga estudyante. At yun po, nakikwento rin sa akin po dito sa aming lungsod. Sabi sa akin ng mga volunteers, kahit late afternoon, umaga, nandoon sila kasi napansin rin nila, pag nandoon sila, ang totoo ay kahit papano ay deterrent siya.
Mm.
So ngayon, kung hindi sapat yan, kung kailangan ng police presence, sana hindi naman po itong pangmatagalan. Ito ay ano lang po eh, parang stopgap measure lang ito para lang masigurado naman natin na wala na pong masaktan na bata at
Mm. Mm.
Opo.
pangalagaan natin yung seguridad ng bawat learner.
Po.
Opo. Kung baka lang makalimutan ko, may mga panawagan po yung ilan pong mga grupo, mga teachers group, meron din panawagan yung mga magulang, grupo ng mga magulang, no, yung sa mga PTA, di ba? Na kung pwede, yaman din lamang ang DepEd ang may pinakamalaking budget, baka pwedeng maglaan ng pondo para sa pagkuha ng security guard o pag-hire ng mga or karagdagang security guard, Kong.
Yes. Yes, tama ka, Drew. Ano? Tama rin naman, budget season ngayon. Tatanungin po natin ngayon sa ating Department of Education, sa ating mga schools division. Kasi sa totoo po, no, kung kailangan, alam ko marami rin binuksan ng mga non-administrative na mga posisyon.
Mm.
Kaklaruhin ko lang po doon kung kasama po ito yung pag-add ng dagdag ng mga security guard kung saan pwedeng, habang may budget season ngayon, kung saan pwedeng magawa ito para seguridad rin po talaga ng mga mag-aral, mga teachers and non-teaching natin, kung mas marami yung mga parang deterrent po talaga eh pag nakakita sila ng ano eh ng uniforme, o security guard, tanod man yan o police man yan.
Mm. Opo. Mm. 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 Mga force multiplier, Cong Romulo, tama po ba?
That is correct po. Habang talagang nagbi-build up pa tayo ng ating mga ng manpower based on the new implementing rules at ng mga bagong batas.
Mm. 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 Pero ang tanong ko rin po kasi, Cong Romulo, pasensya na with your indulgence kasi napapag-usapan nga namin, nung panahon namin ni Drew, eh, nung nag-aaral kami, eh, batukan, hawakan lang sa tenga, tsaka ika nga eh, bagbagan lang, suntukan lang eh.
Yes.
Pwede na eh. Kaso yung mga estudyante po ngayon talagang makapagpapasok ng baril, nakakapagpasok ng panaksak, nakakapanakit ng ultimo pati mga guro nila.
Baril.
So, Parang ang hirap tanggapin, pero ito na yung katotohanan.
Yes.
Iba na ang mga kabataan ngayon, Congressman Romulo. Eh. So ano pa ba ang pinaka nakikita nyo bilang isang magulang na talagang pwedeng ipatupad agad-agad, Kong?
Well, John Drew, sa totoo, no, hindi agad-agad ito pero kailangan ko mabanggit. Sa totoo, no, importante talaga yung role dito ng ating community at ng mga pamilya. Sa totoo, ang number one influence kahit saan tayo magtanong sa isang mag-aaral, sa isang bata, magulang niya.
Tama.
At sana po talagang mag-step in na yung ating mga, alam ko maraming magulang na talagang kita naman, hinahatid nga yung kanilang mga anak papunta sa paaralan. Pero as hinihintay pa nga eh, para maiuwi rin eh. So makikita po natin yung concern po talaga ng ating mga magulang. Pero sa totoo, kailangan po talaga, at pasensya na, kailangan mas paigtingin pa natin to, pati yung komunidad. Talagang dun po talaga magdodraw ng sense of morality, sense of community ang isang mag-aaral eh. Yung nakikita po niya sa, lalo na yung kanyang rinerespeto, minamahal na nakakatanda. At siguro madagdag ko na rin, ano, alam ko naman na nag-umpisa na ang DepEd at tatanungin rin natin, sana po yung pagbibigay, di ba, kung maalala rin po ninyo, Sir John, Sir Drew, ano, nabanggit ko mga 2 Congresses ago, nag-author tayo at pumasa naman, batas na siya, yung pagbabalik talaga nung as a subject, nung good manners and right conduct, GMRC.
Opo. Yan! GMRC.
GMRC!
Yes po. Eh, last year po, last academic calendar, nung nag-check po kami, ay sa totoo, out of the more or less 30 plus thousand elementary schools, eh, pilot pa lang ang ginawa nila, 35 schools. So, wala pong mangyayari doon, walang dent. So, sinasabi natin at sinabi naman sa atin ni Secretary Angara na itong academic calendar ay ipapa-implement niya fully, lalong-lalo na sa Key Stage 1, yung grades 1 to 3, para mahubog natin ang tama talaga yung karakter ng isang batang Pilipino.
Oh, parang naalala ko, Congressman Romulo, dyan lang yata ako sa subject na yung pumasa, GMRC.
GMRC.
<laughs>
Pero importante po talaga siya, no, Sir John, Sir
Yes, oo naman.
Opo.
Drew.
Oo.
At again po, no, yes, yung pamilya po talaga.
Kasi yun ang huhubog talaga eh.
Kahit anong sabihin natin, alam na alam ng mga magulang, sila talaga ang idolo ng kanilang mga anak.
Tama.
Sa totoo, kahit anong mangyari, titingnan na yung pagtingala nila sa isang magulang, ando dun eh.
Tinitingala talaga.
So sana talaga maging very conscious tayo.
Dapat maging magandang ehemplo. Oo.
O na yung mga anak natin, yung mga pamangkin, talagang sa atin nakatingin eh. So kung makita nila maganda po yung asal natin, maganda yung pananalita natin, talagang napakalaking impluwensya po.
Alright.
Baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang panawagan, rekomendasyon, lalo na Congressman Romulo, eh, alam naman natin ilang milyon yung bata na ano pa lang ito, ha, public school pa lang ito, 'di ba? So, ano ho mga karagdagan pa ho ninyong mga rekomendasyon payo, lalo na po budget season ngayon po, Kong.
Ito naman po, ano, hindi masyadong direktang naka connect sa budget. Pero itong sinasabi ko talaga sa Department of Education, may problema tayo at sinasabi ito ng PSA, ng ating mga examination, whether local or international. Sana tutukan na lang natin yung functional literacy.
Yun.
Kailangan reading comprehension. Ibig sabihin, i-decongest na natin ang curriculum. Bawasan natin ang subjects para nakatuon talaga doon sa essential. Kasi pag marunong magbasa at naiintindihan ang binabasa, yung learner po sa kanyang sarili will explore and probably use technology para makapag-research siya mas mabuti. Kasi nakakadagdag rin po sa mental wellness ang napakaraming subject, tapos patong-patong na, tapos may problema rin, may challenge tayo sa functional literacy. Mag-focus na tayo sa reading comprehension from K to 12. Doon na po natin siguraduhin ang learner naman po, kailangan lang niya po talaga ng foundational skills on his, her own.
Basics din, yeah.
Kung tatalino siya.
Kailangan basics din tutukan eh, no?
Alright. Oo.
Yes po.
With that, Congressman Romulo, maraming maraming salamat sa pagkakataon at kung magkakaroon ng issue na may kaugnayan pa rin sa update, muli ka naming gagambalain, ha, Congressman.
At kung may mga updates pa.
Good morning. Thank you so much.
Salamat po, Kong.
Maraming salamat.
Apo.
Ingat po, ingat.
Thank you for the time, Drew and John.
Good luck, good luck. Good morning.
Thank you po.
Apo. Thank you, sir.
Salamat.